Ang daming uniform dito guys. Kung sinong gustong bumili, may mga uniform dito pang medicine. Yun, uniform, ayan oh. Sinong pumunta, Palawan. Ayan. Galing na akong bangko guys. Inayos ko lang. Pauwi na kami. Naglalakad lang kami kay para exercise sa tuhod. Dadaan kami dito sa nagtitinda ng school supply. Bibili lang ako ng papel. <laughs> Ah, dito tayo pa. Pa! Bibili tayo ng yellow pa.
Doon o.
Dito, ito nga. Saan? Meron pa ba doon?
Doon na meron doon.
May nagtitinda pa ba dito school supply? No guys, may nagkakantahan dito ng happy birthday.
Happy birthday!
Mm, may nadaanan kami pagkain. May nagtitinda pa dito ng gulay. Ay, dito, pasok muna kami dito guys. Oh. Ang dami dito, pwede ka palang mamili. Akala ko. Doon kasi sa pinagbilhan ko dati, hindi ano.
Tapos, pangalawa,
Oh.
Ganito.
anong anong brand?
Gusto mo?
Yung maliit lang yan.
Ay, ano, gaano to kalaki? Ganito lang ba?
Ay, gusto mo ano? Order natin.
Okay. Ganito lang ba?
Mamaya ganun pala yung lalaki.
Ha? Ano?